Mga kabarya, tingnan niyo po itong napulot ko. Ito ay fifty cent ng bansang Australia. Tingnan niyo po, hindi lang po basta pera natin ang napupulot sa kalsada, sa mga kalye natin. Meron din po palang mga imported na pera o pera ng ibang bansa ang napupulot. Muli ay isang magandang araw po sa inyong lahat, uh, sa lahat ng aking mga kabarya at kapwa kolektor, sa lahat ng mga senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ito pong baryang ito ay nakita ko sa tabi ng kalsada habang ako ay bumibili ng feeds, yung pagkain ng bibi. Napulot ko, akala ko ay lumang dalawang piso. Yung pala ay pera ng ibang bansa. Pera nga po ng bansang Australia. Pag-usapan po natin sa obverse na bahagi o harapang bahagi po ng baryang ito ay makikita natin ang ikaapat na portrait ni Queen Elizabeth the Second. Ayan po. Bagamat luma na yung barya at kupi-kupi dahil sa ito po ay napulot ko lamang. Pero aninag pa rin at kitang-kita ang larawan ni Queen Elizabeth the Second. Yan, nasa bandang gitna at nakasuot siya ng kanyang crown. Yan po, yung tinatawag na Girls of uh, Great Britain and Ireland, Tiara. Ang script pong nakasulat, ayan, mababasa natin, Elizabeth the Second, Australia, two thousand nine. Yan po ang script na nakasulat. Sa likod ng bahagi naman ay makikita natin yung kanilang coat of arms sa bandang gitna. Para bang binubuhat siya ng kangaroo. Ayan po. Tapos po may isang emu o yung ibong malaki, yung tinatawag nating ostrich. Ayan po. Tapos may denomination sa ibaba, fifty. Yan, nakikita nyo naman.
Ang designer po niyan ay si Stewart Devlin. Ayon po sa aking pagkaka-search dito sa YouTube. Ang, ang pangalan ng kanyang nag-design ay Stewart Devlin. Ang S po niyan ay twelve-sided. Ayan po. Parang yung nga pong dalawang piso natin. Yan, kung makikita ninyo, misto lang yung dalawang piso natin na nung unang panahon pa. Ginawa po ang barya na yan sa Royal Australian Mint sa Canberra, Australia. Nagpapagawa po sila ng coin doon magbuhat nineteen sixty-five hanggang sa kasalukuyan. Yan nga pong barya na yan ay nagmula sa bansang Australia, kung saan ito ay nasasakop ng Great Britain. Ang reyna po ay si Queen Elizabeth the Second, magbuhat nineteen fifty-two hanggang twenty twenty-two. Standard circulation coin po yan. Ang taon ng kanyang pag-iral o yung pagkakagawa, nagumpisa ng nineteen ninety-nine hanggang twenty nineteen, umiiral po yan. Ang value fifty cents. Kung i-convert po natin sa Philippine peso, nagkakahalaga po ng eighteen pesos. Ang currency po nila, dollar. Ang composition po ay copper nickel. Yan po. Tumitimbang ng fifteen point five five grams, tapos may diameter na thirty-one point five one millimeter. Ang kapal po niya ay three millimeter. Yan po, medyo may kakapalan. Bagamat nakikita nyo, puro tama na yung barya dahil nga po ito ay, ah, napulot ko lamang. Ang hubog po niyan ay dodecagonal o yung twelve-sided. Milled ang technique na ginamit at middle alignment ang orientation. May number po yan na eight, ah, N number eight three two seven at reference number na K M number four oh four, school number four two zero. Ito po sa Numista, yung ganyang klaseng barya, magbuhat sa good, very good, fine at, ah, very fine. Ang halaga po ay pare-parehas na fifty-two pesos. Pagdating naman po sa extra fine, sixty-three pesos. Yung almost uncirculated, sixty-four pesos. Yung pong uncirculated niyan ay nagkakahalaga po ng eighty pesos. At dito naman po sa eBay, may dalawang presyo po. Yung isa ay nagkakahalaga ng eighteen point nine nine dollar. Yung pong ganyang klaseng barya. Yung pong isa ay nagkakahalaga ng twenty-nine point nine nine pounds. Yan po ang nakasulat dito sa tinitingnan nating eBay.
Ito pong barya na ito, kahit na puro tama na o puro pasa ng katawan. Yan po, yung gilid, yung harap at likod. Para po sa akin, ito ay napakaganda. Yan po. Kitang-kita pa naman po ang mga detalye. Ayan. Hanggang dyan po lamang at bago ko tapusin ang aking video sa araw na ito, nais ko po muna kayong pasalamatan sa lahat ng walang sawang sumusubaybay sa aking channel. Yung pong mga kabarya at kapwa kolektor, shoutout po sa inyo. Yung mga senior citizen at mga silent viewer, shoutout po sa inyong lahat. Yung pong mga kaibigan natin dyan. At salamat na rin sa mga subscriber na unti-unting nadagdag sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Walang tigil at walang sawa po akong nagpapasalamat sa inyong lahat pagkat lagi kayong nandyan at nakasubaybay sa aking channel. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.